Mga kabahakhak, welcome sa ating channel sa YouTube. So linawin ko lang po sa inyong lahat, sa lahat ng mga nakapalo sa akin. Ako po ay magpapasalamat po sa inyo dahil sinusuportahan po niyo ako. At ito ngayon, bumalik na po ako sa YouTube na hindi na po ako magpaligoy-ligoy pa. Humihingi ako sa inyo ng kunting tulong, yung pagsusupport, pag-views, at huwag niyo lang i-skip yung mga ads dyan na may darating na ads sa aking video. Sana po matulungan niyo po ako. Ito po ang aking katuyuan, no, <laughs> sa aking YouTube, yung gusto ko pong magkabahay, yung sumahod sa YouTube. Yun po, hindi po ako magpaligoy-ligoy. Lahat ng mga content creator sa YouTube, eh, sasama ko na po kayo sa pag iisip. Sana matulungan niyo po ako, lahat ng mga small content creator. Ito po ang bahay ko, ayan. Makikita po ninyo, napakaliit, napakasimple, at nangarap din po ako na magkaroon ng sahod dyan. Darating ng araw na sumahod man ako sa YouTube, ay gusto ko pong magpatayo ng bahay. Yan po. Yan po ang aking pinaka main purpose dito. Ako po ay isang vendors lamang dito sa aming lugar. At ang aking trabaho ay vendors. Yan po, vendors. <laughs> Ang tinda ko po ay mga ano, mga hindi po mga ice cream lang po yung paninda ko. Ayan po. So ngayon, ang aking punto dito na sana matulungan niyo po ako at mabigyang pansin na hindi niyo po ako bibiguin. <laughs> Bakit po ako umaasa sa mga pagbibigo dyan? <laughs> Yan po lang ang aking masasabi sa aking vlog na matulungan ninyo ang aking YouTube channel na tumaas at dumami pong mga views ko. Sana hindi nyo po ipagdamot yung mga pagko-comment nyo dyan sa aking YouTube channel, Bahakhak TV. At mabigyan nyo po ako ng pagkakataon na umangat po ang views ng aking mga video, no? Yan lang po ang aking hingiin sa inyong lahat dahil matagal na po akong nag-YouTube pero hindi po gumagana. Pero actually mga kabakak, ang YouTube channel ko ay sa monetize na po, verified na din po. Lahat naka-set up na. May bank account na dyan, may meron na lahat. So ang kulang ko, kayo na lang. <laughs> Kayo na lang ang kulang na magsuporta sa aking YouTube channel. Magbigay kayo ng kahit ano. <laughs> Kung kayo po ay magpa-member sa aking YouTube channel, may membership naman po dyan. Mag-join lang kayo.
Kasi <clears throat> mura lang po yan. May 75 pesos ang kung gusto niyo magpa-member. So ito pong trabaho ko. Maglako ng ice cream. Sino pong bumagat sa akin dyan? <laughs> Maglako po tayo ng ice cream. Samahan niyo po ako dahil ito po ang aking hanap buhay. Ha? Sana maka ano tayo ngayon, makabinta. Yung hindi makabinta yung ano ha, maestro. Hindi rin yung makabintang pulis. <laughs> Kasi may makabinta na apelyido dito sa amin eh. Kaya <clears throat> baka naman. <laughs> Oh, ayan. So sana po <clears throat> ay, nahuhulog ng lahat. So, yan lang po, update po tayo mamaya sa paglalako natin ng ice cream. Sana bumili kayo. Kasi masarap tong ice cream ko. Pag didilaan ninyo, ha, dila pa mo. <laughs> Maraming salamat po, mga kabakak. Yan po, mga kabakak, ang nangyari po kanina. Doon pumunta ako sa school, sa National High School, dito sa aming lungsod. Ayan po, hindi po ako pumasok kasi mahal ang bayad pag pumasok kayo, nandun kayo sa loob magtinda. Kasi maliit lang po ang binta ko pag ako ay pumasok dyan. So kanina, nandyan lang po ako sa labas, naka 300 po. So maraming salamat po sa lahat ng mga estudyante na bumili sa aking ice cream. Ayan. So thank you very much po sa inyong lahat. At ma'am, sir, pasensya na po, hindi po ako pumasok dyan dahil mahal po ang bayad pag tayo po ay pumasok. So maraming salamat po sa lahat ng mga estudyante na bumili sa akin. Mga kabahakhak, maraming salamat. Bye-bye.